Magandang araw mga kakita kits! Isa na namang masayang balita ang bumungad sa atin mula sa mundo ng showbiz. Isinilang na ng kapamilya singer-actress na si Angeline Quinto ang kanilang ikalawang baby girl ni Nonrev Daquina at ipinangalan nila ito na Baby Azena Sylvia Daquina. Kaninang umaga, August fourteen, twenty twenty-four, sa isang ospital sa Taguig City, ligtas na nanganak si Angeline. Masayang masaya ang kanilang pamilya sa pagdating ng kanilang bagong miyembro. Ibinahagi rin ng Creative Talent Management, ang agency na humahawak ng karir ni Angeline, ang isang black and white photo na kuha sa ospital na nagpapakita ng pagmamahal ng mag-asawa sa kanilang bagong silang na anak. Matatandaan na noong Mayo ng taong ito, ibinandera ni na Angeline at Nonrev ang magandang balita na sila'y muling magiging magulang, ngunit noong Hulyo five, sa isang vlog ni Angeline, isiniwalat niya na siya'y na-diagnose ng gestational diabetes. Ayon sa kanya, nakausap ko yung O B and paliwanag niya yung mga naging result ng lab test na ginawa ko. Nakakalungkot kasi nga meron daw akong gestational diabetes. Siguro raw dahil sa lifestyle sa pagkain ko. Ayon sa Cleveland Clinic, ang gestational diabetes ay isang uri ng diabetes na lumalabas tuwing pagbubuntis kung saan tumataas ang blood sugar levels. Pero sa kabila ng lahat na ito, naging maayos ang kanyang pagbubuntis at ngayon nga ay kasama na nila si Baby Sylvia. Alam nyo ba noong Abril, ikinasal sina Angeline at Nonrev sa Quiapo Church sa Maynila? Isang espesyal na sandali ito para sa kanilang dalawa. Isinilang naman ang kanilang panganay na si Silvio noong April twenty twenty-two at ang pangalan niya ay inspirasyon mula sa yumaong adoptive mother ni Angeline na si Mama Bob, na ang tunay na pangalan ay Sylvia Quinto. Kaya naman hindi nakapagtataka na ang pangalang Sylvia ay muli nilang isinama para kay Baby Azena Sylvia. Congratulations kay Angeline Quinto at Nonrev Daquina sa kanilang bagong baby. Abangan pa ang mga susunod na update tungkol sa kanilang pamilya. Hanggang dito na lang mga kita-kits. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang showbiz balita at updates.